Papag-giveaway natin sa aking birthday next month. Ang cute! Sino may gusto nito? Maganda yung tahi niya, mi, ha? O, in fairness, yung mga tahi niya, hindi nagkulang sa tahi at saka pantay-pantay. Oh, first time kong umorder sa Temu. Akala ko nga scam dahil napakamura lang niya. Tsaka ang tagal niyang dumating. In-order ko to noong twenty-eight of February pa. Dalawang watch tsaka isang bag. sixty-three pesos lang yung bag. Kaya sabi ko, why not? Tapos, pagka na-late pala silang mag-deliver, kasi ngayon, ngayon ko lang natanggap, ibabalik nila yung parang fifty-five pesos yung na-receive ko. Bale, eto, binayaran ko lang dito, one hundred seventy-nine pesos sa isang bag, tsaka sa isang watch. Ay, legit pala siya. Akala ko nga scam eh. Pero anyway, buksan natin kasi in-order ko tong watch na to is para kay daddy. Sabi ko, regalo ko sa kanya. Saktong-sakto dahil dumating siya ng February fourteen. At ito na nga. Ay, the moment of truth. <laughs> So parang itong watch na to, nagkakahalaga lang siya ng one hundred plus. Ay, ayan siya. Okay. Mukha naman siyang one hundred talaga <laughs> yung quality. Pero not bad ha. Ay, magaan lang siya, mi. Rose gold siya, oh, pang lalaki. Kasi kapag ka first time kang o-order, parang may malaking discount yung makukuha mo. So, itong bag na to, nakalagay lang sa sixty-three pesos. So, tignan natin yung quality ng sixty-three pesos! Legit! Hala! Ang ganda! Ay! Okay. Eto siya, mi. Cute naman pala. Hala, ang cute. Tapos meron tong, meron tong sling. Leatherette lang din naman siya. Pero, maganda yung quality, mi, ha? Ayan, oh. For sixty-three pesos, diba? May <laughs> ang galing! Legit pala yung Temu. Mataas na yung pag ganito pa sila, oh. Ayan, open mo. Di, ayan, ang cute! Tapos may patasan na ganito. Oh, tapos, ganyan yung leather niya. Soft leather. Pero, syempre, hindi to real leather. <laughs> sixty-three pesos lang. Tapos, may sling. Tapos, ang ganda rin naman ng loob niya. May pa-zipper pa dito. Tignan mo yung zipper, ang cute. Tapos, may ganyan. Hindi na masama. Ang cute! Ikabit natin tong sling. Mahaba rin yung sling niya is, uh, ayan, extendable din siya. So, ganito siya. Actually, in-order ko talaga is yung dalawang watch tsaka ito, nasa mga three hundred. Eh, late silang nag-deliver kasi pagka na-late kang magpa-ship, babal-, ibabalik sa'yo yung parang fifty-three pesos, ganon. Tapos, nung nakaraan, nakatanggap na naman ako ng refund na parang nasa fifty plus din kasi kinancel nila yung isang watch kasi nga dalawa yung in-order ko. Ngayon, <laughs> ngayon, out of delivery na siya. Sabi ko, ay, legit ba? Pwede mo siyang suotin na nakaganyan or nakaganito.
Ang cute! Mi, ang cute! Ay, may bulsa pa dito! May bulsa pa pala siya dito. Ayan oh. May bulsa pa siya dyan. Tapos, eto pa. Nasa one hundred, bibigay ko kay Daddy to. <laughs> Daddy, oh, happy Valentine's. <laughs>
It's the box.
There's no box. It's just a plastic.
No box.
<laughs> I opened it already.
Oh. Oh.
<laughs> Look at that. Can you wear it? Is it? It looks cheap, isn't it? <laughs>
Yeah. I'm not saying a word.
It's like, it's like a hundred plus.
It looks lovely. A hundred thousand pesos.
Uh, yeah, yeah.
Wow. Thank you, my darling.
Diba? Happy Valentine's.
Yeah.
Oh, diba? At least you have. The, the, the thought is count.
Yeah. The what?
The thought is count.
The, the thoughts.
<laughs>
Wondering what a dot was.
Oh, what do you, what, what do you think?
But there's a problem.
What?
It's wrong.
What do you mean it's wrong?
It's not three thirty.
Oh, well, you have to you, you have to open it like that.
I know.
It looks nice.
It does look nice.
Isn't it? <laughs> Ito, magandang klase ha. Sa sixty-five pesos talaga. Pero yung watch kasi magaan. Well, anyway, ayan ang ating bag. Sasabit ko na siya dito.